Eto na naman, saan naman kaya ang punta ni Dong Bisaya? Aba talaga, Dong, wala ka talagang kapaguran, kaya tara, let's go! Nga pala mga kadong Bisaya, mapagpalang araw sa ating lahat mula Luzon, Visayas at Mindanao. Nakikita nyo na naman kung saan papunta si Dong Bisaya. Alam nyo guys, ito lang talaga ang nakakapagpatanggal ng stress ko. Ang walang katapusang pagmumotor. Sige lang, go ka lang Dong. Sa oras na to, medyo nga makulimlim at medyo umuulan kasi nga merong bagyo sa Luzon. Aba, bagyo ka lang, si Dong Bisaya kaya to, kaya tara, gala na tayo. Siguro naman mapapansin nyo talaga kung saan talaga ang mga favorite spot ko. Walang iba. Welcome again dito lamang yan sa Tanay Rizal. Alam nyo ba mga kadong Bisaya, hindi ko talaga alam kung saan ang destinasyon ko. Bastang nasa isip ko, pupunta ako ng Tanay Rizal. Sa mga oras na yan, nag-iisip na talaga ako kung saan ang pupuntahan ko. Pero syempre gusto ko yung makabago at hindi pa nadidiscover ng iba. Kaya ito, binabaybay ko muna ang Tanay Rizal. At syempre, bago tayo pumunta doon, hindi ko muna palalagpasin ang favorite spot ko dito sa Tara, Kape tayo.
Busy ka kuya, mag-isa ka lang?
Grabe talaga tong kape na to, hindi ko to pinapalagpas pag pumupunta ako ng Tanay Rizal. Nga pala, para sa mga nagtatanong, ito ay nasa may bandang kaliwa kung papunta ka ng Marilaque Highway. Makikita nyo lang ang signage nilang Tara, Kape. Aba, pipili lang kayo at marami din silang choices pagdating sa mga kape. Sakto naman at medyo maulan kaya kailangan ko talaga ng kape mga kadong Bisaya.
Swak lang talaga sa panahon ng taglamig.
Eto na nga at i-fast forward na natin mga kadong Bisaya. Eto na at nakarating na nga ako dito sa aking spot na pinuntahan ngayong gabi na to. Napakaganda ng place na to at napakalawak ng parking space lalo na sa mga motor at may dalang sasakyan. Eto nga at dali-dali pagbaba ko at sabay kuha kaagad ng picture at camera. Syempre sayang to't napakalayo kung wala akong video na makukuha. Sa mga oras na yan, grabe, napakalamig na talaga ng Tanay Rizal ngayon. Eto na nga mga kadong Bisaya, welcome to Isaw House sa Tanay Rizal. At ingat, dinadaan-daanan ko lang to. Ito nga't na curious na talaga ako kung ano ang laman nito. Kung ano ang specialty na meron dito sa Isaw. Eto nga't dali-dali na akong umorder at syempre check muna natin ang kanilang mga menu.
Tapos meron kayong ano, chopsuey, pansit.
Mga kadong Bisaya, ang masasabi ko lang, afford na afford nyo to, napakamura, sulit sa budget. At ang aking ang pinili dyan, swak na malamig ang salmon na sinigang at barbecue na napakasarap, napaka-juicy.
Magkano? Pag may soft drinks, magkano? Ha? Yung income. Balik dalawa na lang.
At yan na nga, nag-order na nga si Dong Bisaya.
Huwag lang pambayad.
Syempre, tingin muna tayo baka meron pa. Kawawa naman ang wallet ko, sirang-sira na. Kaya ito, magbayad muna tayo kasi syempre, Bayad muna bago kain. At biniro ko pa nga ang cashier. Sabi ko, ate, dagdagan mo naman ng gulay kasi wala silang chopsoy. Estimate chopsoy pero nga mahal. Guys, lilinawin ko lang ha, mahal kasi yun nga ay good for 2 to 3 person. Eh mag-isa lang naman ako kaya hindi ko kailangan ng madami. At pagkatapos nga mag-order ni Dong Bisaya, syempre tumingin muna tayo sa paligid. At eto nga, marami na nga pumupuntang mga sikat na vloggers din dito, mga kadong Bisaya. Maliban nga sa restaurant, meron din silang coffee shop. Kaya tara na, bumaba na tayo para makita na natin yung sa may bandang baba at napakaganda ng view doon. Grabe guys, napakalamig talaga at kitang-kita mo ang ulap. Diba? Kaya tara, bumaba na tayo dyan. Nga pala, dalawa pala ang available na place dyan. Meron silang first floor and second floor. Kaya nga pinili ko na lang dito sa may bandang baba na dito kumain kasi medyo maganda at hindi crowded. Marami kasing tao sa may bandang taas. Habang inaantay natin ang pagkain, syempre, picture picture at ilibot muna kayo sa kanilang place. Hindi talaga kompleto ang day off ko pag hindi ako nakakagala o pumunta sa isang lugar na hindi ko pa napupuntahan. Tagal naman, nasaan na kayang ino-order ko pero okay lang kasi nga nawiwili naman ako dito. At eto na nga, dumating na ang aking in-order na sinigang na salmon. Aba, nakakatakam naman mga kadong Bisaya at napakainit ng sabaw at napakalapot pa. Eto na nga, tayo'y magsasalin na sa ating mangkok at ako'y gutom na gutom na talaga. Iba talaga sa pakiramdam pag nakakapunta ka sa ibang lugar. Syempre, nakakatikim ka ng iba't ibang putahe. At natapos na nga tayo magsaling kaya this is it guys. Tikiman reveal na tayo. At syempre, uunahin muna natin ang sabaw kasi yan talaga ang matitikman mo kung gaano kasarap. Kaya tara, kumain na tayo kasi anong oras na rin sa mga oras na yan. Oras na to, ang gulo mo dong. At eto na nga ang ating tikiman time. Aba, napakasarap at napakalambot at napaka-juicy. Sa totoo lang mga kadong Bisaya, nagpadagdag talaga ako ng gulay dyan kasi alam nyo naman at makigulay tayo. Ang sunod naman nating titikman ang pork barbecue. Aba guys, malambot din ang laman niyan. Wow, ang sarap-sarap naman talaga niyan. Ayan na nga at titikman ko na at hindi ko na rin natiis. At grabe, ayan na. Oh, this is it, Doc. Di ba? Kayang-kaya. Napakanuot sa sarap talaga mga kadong Bisaya. Yun na nga, tapos na tayong kumain kaya uwian time na tayo. Sobrang ganda talaga ng Tanay ngayon. Aba, napakakapal ng ulap o fog. So paano mga kadong Bisaya? Yun lang, bye-bye!